Ang challenge natin ngayon ay ang pambansang sagisag ng Pilipinas. Ano ang pambansang awit ng Pilipinas? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 8! Ano ang pambansang awit ng Pilipinas? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 8.
Awat, awat.
Ano ang pambansang awit ng Pilipinas? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ano ang pambansang awit ng Pilipinas? 10, 9, 8, 7, 7, Egg!
Pangtropika?
Ano ang pambansang awit ng Pilipinas?
Lupang Hinirang.
Ah, tama!
Mami!
Next question! Cut mo na.
Hindi kita ba?
Ikat mo na.
O sige, baby.
Ano ang pambansang dahon ng Pilipinas?
Laurel! Laurel!
Maeng! Ano ang pambansang dahon ng Pilipinas?
Nara?
Mali! Ek!
Dugangi, ano,
Ano ang pambansang dahon ng Pilipinas? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Ek!
Biyang.
Ano ang pambansang dahon ng Pilipinas? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2.
Tubig. Tubig.
Na ano ni sama na kuya?
Ano ang pambansang dahon ng Pilipinas?
Anahaw.
Ay, bongga, hindi ako pa-birthday, ha? Bongga, alam-alam.
Nay, lakat ni Nay. Ano ba kasi mo? Happy Mother's Day.
<laughs> Okay.
Sabi yan.
<clears throat> Next question.
Madagdag kita, oh. No, Bea.
Ano ang pambansang wika ng Pilipinas? 10, 9, 8, 7, 6.
Pangbansa.
<laughs> Pambansang, ano, pambansang wika, ano?
Pambansang Pilipinas.
Eh! Eh!
Oh my God.
Ano ang pambansang wika ng Pilipinas?
Awit, awit, awit.
Wow. Mali!
Ang ano? Ayo.
Ano ang pambansang wika ng Pilipinas?
Uy, tuto, kung din ka na kontak na
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Uy, na, yalang ka ni
Oo. Ano ang pambansang wika ng Pilipinas? 10, 9.
Awitin?
<laughs>
Awitin. Tita, dugang mo lang para na.
Eh!
Tita mo.
Ilang posta no panaulat mo?
Ako pa na siya.
Oh.
Yalang. Maya.
Ano ang pambansang
Lupang hinirang.
<laughs>
Oh my God! Wow!
Ano ang pambansang awit? Ano ang pambansang wika ng Pilipinas?
Dakbanwa.
<laughs> Mali. Eh, ilang po sa say?
Sayang.
Eh, ha? Boom! <laughs> Ang tamang sagot ay Pilipino. <laughs>
Ay, oo, dali! Awi ka. Abi ko ang kanta ba na?
Hindi pa sa ako. Abe ko dakbanwa.
Uy!
Okay, next question. Ano ang pambansang prutas ng Pilipinas? Ano ang pambansang prutas?
Grapes!
<laughs>
Ay,
Mangga.
Ay, tama. Ay. Ano ang pambansang hayop ng Pilipinas? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
sakyan mo tricycle.
<laughs> Ano ang pambansang hayop ng Pilipinas?
Siyempre, kalabaw.
Ah! Eh! Ano ang pambansang bulaklak ng Pilipinas?
Sampaguita. Cherry pa! Cherry pa!
<laughs> Ano ang pambansang laro ng Pilipinas?
Arnie!
Eh!
Hey!
Ano ang pambansang tirahan ng Pilipinas?
Mansion! Mansion!
Laway. Ay! Ay, tita, boss.
Laway!
Ara na.
Ano ang pambansang bahay ng Pilipinas?
Michael!
Oy!
<laughs>
Ay, kalaban ko kay!
Do.
Ibo!
Next, next, next. Ano ang pambansang sagisag ng Pilipinas? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ay, ang
Pambansang ibon ng Pilipinas?
Igo!
Um,
Sala! Sala! Sala!
Sala,
Sala!
pwede?
sala.
Sala!
Sala,
Sala!
It's considered as correct.
sala.
Oh,
Ang English ng agila ay eagle.
ay, oh, ay, dapat ibo ka na!
Eh!
<laughs> Okay,
Dapat uwak.
Bantam, oo.
next. Ano ang pambansang hiyas ng Pilipinas?
Hiyas! Ano na ya?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Perlas.
<laughs> Bongga siya dyan.
Ay, wala to.
Ano ang pambansang puno ng Pilipinas?
Wala ko na! Puno!
Wala na na.
Wala na
Ilapos nyo na.
Ano lang ko.
Puno?
Are, puno. Ipos na to.
Nara.
Eh!
Hey! Alam niyo dyan, basta.
Next, next, next.
O, Jack to ba? Bambi, Jack to.
Charot lang. Hindi ko siya
Ano?
Uy, Bambi!
<laughs>
Si Matmat na din eh.
Ay, Jack.
Sino Matmat na?
Ano na, Barb?
Barb. <laughs> Ah, tama, tama.
Jack to, di ba, Nara? Ay, no! Bambi, Jack to, Nara.
Tenara?
Ah, ano, ano? <laughs> Ano ang pambansang sayaw ng Pilipinas?
Parinyosa.
Ay, tama.
Ay, gabi.
Sino ang pambansang bayani ng Pilipinas? 10, 9, 8,
Si ano? Si Rizal?
8. Tama!
Uy, hindi mo ito kasama na yung bota na ako, guys. Kuya ka ba?
Last question!
I lost.
<laughs>
300 na lang. 300 for the last.
Ano ang pambansang pagkain ng Pilipinas?
Lechon.
Ay, <laughs> bongga?
Wala lang, 300, gigigwa mo.
Bongga?
Yeah!
Bye-bye!
Okay na, tama na. Oh.
Uy, ang
Bye na.